Guys, mga kapalangga, ayan, Happy New Year po sa ating lahat. Ayan, yan lang po ang handa ko. Dahil uh, wala talagang budget. So, ayan, nagluto lang kami ng uh, biko.
Simple.
Ayan, tapos meron kaming cake. Nabawasan na, tapos may humba. Saka yan. Yan lang. So, simple lang guys. Para mayroon lang tayong uh, year-end panghanda. So, napaka-simple lang. Uh, napakaliit na budget lang yan. Pinagsama-sama namin. Kaya ito. Ito na, oh, magba, magpa-picture-picture na kami. Kasi uh, dalawang anak ko lang nandito. Yung dalawa, uh, medyo pumunta doon sa kanila, kanilang mga asawa. Pumunta sa kanilang mga magulang ng asawa nila. Kaya ito, ito lang kami. Ito. Hello.
Hi. Happy New Year.
Mm, wow. Happy New Year, guys. O, halika na. Compress na tayo. Apat lang tayo. Let's go. Picture muna tayo din. Happy New Year, everyone! Woo! Ah, sarap! Ayan o. Happy New Year, everyone! Ayan. Kami love shout out, everyone. Ayan, Happy New Year sa ating lahat. Ayan o. Ito lang ang handa ko, guys. Ah!
Magpatid sana.